Panibagong adventure na naman tayo mga kapaders. Dito sa panibagong bahura. Ito, Buenamano. Rebuty na balatan mga kapaders. Kung tawag sa amin. Mahal din ang kilo nito. Umaabot ng six fifty kapag tuyo. Kukuhain ko lang at tag-iipon kami ng balatan. Extra income mga kapaders. Hanap tayo dyan sa unahan. Malinis na dito ang bahura. Wala nang kulapo. Nasaan kaya dito ang panain? Naroon sa butas may nakatago. Baraka na isda. Lapu-lapu. Mm-hmm. Ayos ang buenamano mga kapaders. Lapu-lapu ang unang nagpakita sa atin. Ayos na itong daradagdagan. Maraming salamat ulit Lord. Sana mayroon pa itong kasama para maganda ang pambinta. Malaki na ang pinagbago ng bahura dito sa ilalim. Hanap tayo. Naroon, bukawin or kanuping mga kapaders. Mm-hmm. Hindi nagitik. Uy, nakapunit pa. Dakutin ko na laang. Huli kay nakalayas. Na ito, huli ka, sala mga kapaders. Yun, nahuli ko din. Malaki na ang tama sa parteng batok. Pangulam na lang ito. Reject na ito. Na ito na, sayang pambinta sana. Pero hindi masayangan, pangulam pwede dito sa butas. Naroon may taligbago or paro mga kapaders. Sana maabot ng pana. Magitik sana. Mm-hmm. May isang sulid sa butas. Kaya lang medyo maliit pa mga kapaders. Ito lang ang pinana ko. Nasaan kaya ang pinakang grupo ng maraming isda dito sa bahura? Tiyaga-tiyaga namin dito nung kasama ko ni Boy Pugita. Ito, balatan. Rebuty uli mga kapaders. Dadakutin ko. Ayos itong pandaradagdag. Lagain. Another six fifty. Maraming piraso ang isang kilo nito. Sa estimate ko, mga fifty piraso bago isang kilo. Ito, taligbago, isda. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Tarigbago na naman. Nasaan kayo ito pinakang maraming isda? Sana makita namin. Para makadilihensya naman tayo ng pambigas. Kahit kaunting partihan. Hanap tayo. Dito ulit sa unahan. Ating gagala ang flashlight.
Dito sa butas, mayroong nakasuot na kulay pula isda. Mm-hmm. Nasaan pa kaya kasama nito at para mahuli ko rin. Medyo madalang ang panain dito, pero ayos man nating nahuli mga first class. Hanap tayo dito sa buhanginan. Baka meron tayong makitang isda. Naroon, balatan mga kapaders. Patos kung tawag sa amin, awang ko lang sa inyong lugar. Mura ang kilo ito kapag tuyo. Umaabot lang ng five hundred. Siya ito yung binabaakan sa likod. Ayos na ito mga kapaders, pandagdag sa balatan o sa beauty. Patos kung tawag sa amin. Nasaan kaya ang kabaak ng patos na yon? Makapal ang kulapo dito. Naroon may malaking bigan. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Punit ang tama mga kapaders. Labas ang bituka. May dagdag naman itong pang-ulam pag-uwi. Kahit bigan madalas pa ang labas, pero malalaki man, hindi lugi. Isang piraso laang may timbang na. Ito pa, bukawin or kanuping. Mm-hmm. Ulo ang tama. Ayos na itong pandaradagdag. Salamat ulit Lord na marami. Hirap lang kaming manalumpang. Sobrang lakas ng agos ngayon. Tiyaga-tiyaga lang kahit malakas ang agos. Hanap tayo. Uy, pakoy! Pang-ulam mga kapaders. Masarap ang ihaw. Ngayon, tinamaan. Ito yung pakoy na taga-buhangin. Ito yung walang tinik sa parteng buntutan mga kapaders kahit hawakan. Kaya laugal sa parteng bibig at nangangagat ito. Masarap itong ihaw lalo na kapag mataba. Hanap na naman tayo dito sa butas. Mayroong nakasuot dito sa pinakang ilalim. Mm-hmm. Hilahin ko palabas. Surahan sa mata tinamaan. Mga kalahating kiluhan na naman. Nakasurahan din dito sa bahura sa panibagong tuklas natin. Hindi man kami kasi nung malayo sa isla. Medyo malapit lang mga kapaders. Graba-grabahan dito ang bahura, kapantayan. Maghanap tayo may butas. Naroon. Taligbago nasa unahan. Dito may malaking surahan mga kapaders. Itong unahin ko. Mm-hmm. Gitik. Kwartang linaw. Salamat ulit Lord. Inaalis kitong isda sa dulo ng pana. Itong surahan binubunot ko mga kapaders. At sa unahan ko may isang taligbago. Yun, natanggal din. Ito, hindi lumayas yung taligbago mga kapaders. Sugutin ko ng kaunti para kumibo. Mm-hmm. Bali dalawa. Hindi kasi nung magkalayo laang surahan sa taligbago mga kapaders. O yung surahan, kukuhain ko na. Baka unahan pa ako ng pating. Ito ang takutin ko muna. Ayos na ito. Sobrang sangkilo ito mga kapaders. Ito ang sigurado katamtami, pang-ihaw o kaya pirito. Pagdating ko sa kulapuhan, meron nakatago mga kapaders. May sampol na, malapad na balawis or danggit.
Mm-hmm. Nakaisa man tayong balawis mga kapaders. Magandang pangitain ito. Sana may makasama pa. Masarap itong sabawan. Nakakita rin ako sa wakas ng danggit. Hanap tayo, baka meron naroon. Taligbago. Malapad mga kapaders. Masuot na. Mm-hmm. Inugtulan. Mapuro na yata dulo ng pana ako. At yung taligbago inugtulan laang. Sayang pa, hindi ko nakita mga kapaders. Naroon sa unahan. May isang snapper. Ito lang siguraduhin ko. Sana magitik. Mm-hmm. Headshot mga kapaders. English na naman. Nakachamba lang. Maganda ang presyo na ito, one thirty. Kuha sa amin ng buyer. Awan ko lang sa inyong lugar kung ganong isda ay mahal. Dito may nakatago mga kapaders. Bukawin. Mm-hmm. Sala, hindi tinamaan. Dinuplasan. Na ito hindi lumayo. Mm-hmm. Di ka na dyan makakatakas. Sa pisngi tinamaan mga kapaders. Ayos, pandaradagdag. Iilang piraso pa nahuhuli kong pang-ulam. Mapapalaban mo tayo sa mga first class na isda may ulam. Ito, lapu-lapu, nakasuot. Mm-hmm. Sibungin mga kapaders. Estimate ko dito mga two hundred grams na. Kagandahan laki lang mga kapaders. Mga dos gramos. Yun, namumulyang, gusto makabunot. Oras nga pala natin ngayon, alas otso mga kapaders. Na, ito pa, lapu-lapu na naman, liglig, nagitik. Makakabilo na kami ng pamana dahil kita na ang bahura mga kapaders. Maganda sana kung magligada ang maraming danggit. Danggit lusay. Dito may kulapo. Pero merong nakatago mga kapaders. Nasa na kaya yung tumago? Wala. Naisahan ako. Akala ko andito laang. Naroon, nakalampas na mga kapaders. Manitis na kulay dilaw. Gigitikin natin. Mm-hmm. Malayo. Malayo sa kautuhan magitik. Pero di bali, tinamaan man. Masarap itong paksiw mga kapaders. Hanap tayo uli dyan sa unahan. Tiyaga-tiyaga lang tayo sa pamana. Dito may nakasuot, surahan. Ganda ng pagkatago mga kapaders. Sinisilip-silip lang ako. Mm-hmm, gitik. Kapag ganito malakas ang agos, kami mga parapana hindi makabilo mga kapaders. Hindi makapanilip ng maayos. Sa sobrang lakas ng agos, hindi kayang kontrolin. Ito pa. Bukawin. Mm-hmm, gitik uli. Kaya ang diskarte namin, pawad lang kami sa agos. Kung saan papunta, sunod laang kami. Mahirap magparapersa pag hindi kaya. Masakit sa bayawang mga kapaders. Ito pa. Lapu-lapu. Mm-hmm, gitik uli. Doon sa parteng baba mga kapaders, meron akong nakitang isda. Pinapalampas ko lang itong stainless ng pana sa isda. At nandito may taligbago, nakasilip sa atin. Mm-hmm, Bali dalawa. Ganyang isda. Parehas lang ang presyo na yan. Yung lapu-lapu hindi pa kasi nung malaki. Katamtamin lang ang laki mga kapaders. Hanap tayo uli. Uy, sibungin. Naroon sa ilalim ng butas. Nakadapa. Mm-hmm. Lagata ka din dyan. Pandaradagdag. First class na isda. Ayos na ito. Nasaan pa kaya ang kasama? Alisin ko sa pana mga kapaders. Hanap ulit tayo. Naroon meron nakatalikod. Hindi ako makikita. May kulapong nakaharang. Mm-hmm. Malapad na rin ito. Gitik uli mga kapaders. Sunod dito ang bukawin. Sana marami pa. Hanap ulit tayo. Dito sa Barawangan. Doon may nakasuot mga kapaders. Sa pinakang ilalim, surahan. Gigitikin ko. Mm-hmm. Hindi nakakibo. Ayos na ito. Kalating kiluhan na naman. Mayroon pang kasag sa butas. Masarap sanang pambangot. Mayroon pang matampusa. Mm-hmm. Bigan kung tawag sa amin. Awang ko ulit sa inyong lugar mga kapaders kung tawag nyo dito. Paisa-isa lang ang labas ng bigan pero malalaki naman. Makalahating kiluhan na ito. Maghahanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga. Doon sa unahan sa butas. Pero nakaharap sa akin, pulang isda. Mm-hmm. Maya-maya mga kapaders. Pandaradagdag. Pasensya uli mga kapaders, medyo pa sa aking lalamunan. Gawa ng palamig. Mahina talaga ang lalamunan ko kapag malamig. Madali akong sipunin, ito pa isda. Mm-hmm. Gitik. Headshot ulit mga kapaders. Hanggang dito muna aking video sa pamamana. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Isang dive laang kami. Ito na mga kapaders, yung aming huli sa isang dive laang. Mahigit isang styrofoam ang aming huli. Ayos man, kwartang linaw na ito bukas pag naibenta. Maraming salamat ulit Lord sa inyong biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Amin itong pagdadamutan ng mga kasamahan ko. Nag-isang dive laang kami dahil malakas ang agos. Hindi kayang salumpangin. Pero ayos man ang isang dive namin, sulit man ang gabi namin ngayon mga kapaders. Sigurado ang pambigas bukas, pandaya prestotoy. Ayan mga dumalagang surahan. Ayan pa may nakatago mga kapaders kay Kadabis Ray kung pang ulam. Abang-abang na lang bukas kung magkano ang ating partihan. Sana medyo malaki at para sigurado marami-raming bigas ang mabibili namin. Abang-abang na lang mga kapaders bukas kung magkano ang partihan namin. Maraming salamat ulit ngayong gabi. Ito na mga kapaders, yung aming kinita lahat-lahat sa isang dive laang. five thousand one hundred fifteen ang gastos, three hundred fifty-one ang natira, four thousand seven hundred sixty-four, pinaglima. Panglimang bangka mga kapaders, apat na tao magkakasama. Kaya partihan bawat isa, nine hundred fifty-two. Ayos na ito. Maraming salamat ulit Lord sa panibagong biya naman ngayong umaga.
Amin itong pagdadamutan. Maraming salamat nga pala uli sa inyong walang sawang suporta. At maraming salamat din po sa mga di pag-skip ng ads. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na sa mga O F W dyan. Lahat ay mag-iingat. God bless.